Hello guys, for today's video, tuturo ko kayo paano maglinis ng kadena. Ito kadena ko kasi guys, nami-maintain ko siya na malinis lagi. Pag nakikita ko na na ang grasa ay medyo marumi or maitim na. Ito guys, meron ako ditong unleaded guys. Nilagyan ko guys ng syringe. Tapos dito pa guys sa ganito guys. Ayan, yan. Tapos isang patak din yan. Tapos saka nyo guys, pupunasan. Kasi pag napabayaan nyo guys na wala tong grasa, madaling masira ang kadena guys eh. Kaya ginagawa ko guys, pag nilinis ko siya, nilalagyan ko guys ng unleaded or ng premium. Kasi maganda pang linis guys talaga yung premium. So after dyan, dito naman guys, dito na ng gas. Ayan, ganyan. Punasan nyo guys dito. Ito guys, yung kadena ko guys, halos 3 months na, pero parang bago pa rin yung kadena ko. Kasi guys, mini-maintain ko yung paglinis ng kadena. Yan lang guys. Ayan guys, mapapansin nyo, malinis na siya. Nakintab pa rin. Like ko rin guys, naalagaan yung bike ko. Tapos kasi siyempre, service ko yan. Ito yung pinaka ano ko guys, pinaka ko eh, yung aking bike. So kung di mo to alagaan yung bike, wala kayong transportasyon. Yan. Tsaka ako din kasi guys yung mahirapan kapag hindi ko nilinis yung bike ko ay hindi ko nalagaan. Sayang naman kasi guys yung pera, di ba?
Kasi hindi mo pa nababawi yung gastos mo, tapos sira na agad yung bike. Parang lalo ka na nagastos siya. Ayan guys, ito. Itong gamit ko guys, unleaded to guys. Ano to? Premium. Kasi halos 2 buwan na yata akong hindi nakapaglinis ng kadena. So, linisan ko lang siya ulit guys. Marumi na eh. Marumi na siya. Sobrang maitim na yung kanyang kadena talaga. Kasi guys, pag marumi ng kadena, ang tendency nito, yung bakal sa bakal, kakalog yung bato sa kadena nyo, yung mga lupa-lupa. So medyo malalasag yung ating kadena. So ang ginagawa ko guys, after ko maglinis ng kadena, ang gamit kong premium, nilalagyan ko guys ng ano, ng bagong langis ulit para hindi siya maging dry. Kasi pag naging dry, kakapit guys ng kalawang. Ayan. Pag napit ng kalawang guys, pangit na kadena. Yan guys, ganito yung paglinis ko na ano guys, kadena. So after ko siya lagyan, punasan ko siya ng basa. Ayan guys, so papakita ko sa inyo guys yung difference ng hindi pa nalagyan ng unleaded o nalilinisan. Ano yung difference ng malinis na ano, ng nalinis ko tsaka hindi pa. Eh, ito guys, yan. Medyo malabo talaga. Ayan guys, so pansin nyo, ito medyo maitim, ayan, kalawang guys. Ayan, kalawang guys, makikita. So ito, natin ng unleaded guys. Ano, premium pala. Ayan guys, premium.
So, ayan guys, kung mapapansin nyo kung saan naalis yung grasa. Kasi yung mga talaga panglinis ng mga gasolina. Yung grasa guys, natutunaw. Ayan. Ito guys yung technique ko guys para maglinis ng kadena. Gamit ko guys itong aking butter, plastic butter na may T-wrench. Siyempre guys, inalis ko na yung ano niya. Inalis ko na yung pinaka talim niya guys. Kasi matusok yan eh. Ayan. Sa pag-repack guys ng bottom bracket, ito rin ang gamit ko guys eh. Premium or unleaded. Kasi madali makatanggal guys ng dumi o ng grasa yan. Kasi degreaser guys, medyo laga kapag degreaser. Kasi degreaser mas 150 pesos yata yung degreaser. Pero pwede naman degreaser guys, basta yung mga mild lang na grasa. Ayan guys, kung mapapansin nyo. Ayan, medyo marumi talaga. Ayan, maitim. Ayan guys. You know. Yun guys, ayan. Sobrang itim niya. Ayan, napapansin nyo, di ba guys? Nilagyan ko ng unleaded. Yun guys. Itong, remind lang guys ha, itong unleaded kasi guys, premium. Huwag nyo guys gagamitin sa frame nyo. Lalo na kung makintab yung frame nyo, huwag na huwag nyo gagamitin itong ganitong chemicals. Kasi maaaring matanggal ang pintura nyo o mawala yung kintab niya. Ayan guys, di ba mapapansin nyo ang kintab dito sa dumi. Ayan, medyo makintab siya. Ito pa. Ito guys, ayan ito. Ayan, napapansin nyo guys, di ba napakadumi yan. So guys, ng unleaded yan. Ayan. Yun guys, ha, punasan ko ulit. Ito, unleaded ko.
Ayan guys, napapansin nyo, nakakatanggal ng dumi. Dumi, tanggal. Natutunaw yung dumi guys. Tapos ito. Ayan, mapapansin nyo guys, diba napakadumi. Yan yun guys. O, diba? Tanggal agad yung dumi niya. O, diba guys? Tanggal agad yung dumi niya. Tanggal dumi agad guys. O, yan, ganyan ako guys pag linis ng kadena. Unleaded or premium. Kasi ano guys eh, sayang kasi guys yung kadena. Napabayaan lang na marumi, na kinakalawang. Mabilis kadena guys eh. Ito guys, magandang to, tips para humaba yung buhay ng kadena nyo. Kasi pag maglinis ng kadena guys, ang tadyakan is smooth eh. Ramdam naman natin yung pag bagong palit tayo ng kadena, di ba guys? Ayan oh. Ayan. Ayan guys, mapapansin malinis yung kadena ko. Di ba? Kaya sa mga ano guys, sa mga kahit sa mga rotors na may madlas. Kasi alam naman guys kapag ang rotors nyo marumi or sabi nila contaminated daw, ganyan. Maingay guys yung rotor kapag marumi. Sabi ko sa kanila, kasi nahingi sila ng tip sa akin guys. So sabi sa kanila, isa lang po yung pwede nyo gawin yan or meron po kayong mga ano, gagawin. Bumili po kayo ng unleaded or premium. Sabi ko nga guys, sa gasolina, linisan nyo pa yung rotors nyo. Kasi puro grasa yan. Ngayon, pag nalinisan nyo pa yung rotors nyo, linisan din nyo siyempre yung inyong brake pads. Alisin nyo si brake pads, tapos Alisin nyo sa brake pads, tapos pwede lihain na lang guys. Yeah. Ayan guys, diba, kung mapapansin nyo, malinis siya guys, diba? Oh, pakita ko ba yung iba guys, yung mga maruming part nito. Ito guys yung sa right side lang. Guys, yung sa left side, dito siguro marami din yan. So ayun naman, marami pa. Ayun guys, guys. Ito lang, so lang dito. Diba, medyo ko. Ayan guys, ang dumi, diba guys? Ito guys, lagyan ko ng gas. Ayan guys, mga tip to. Paano maglinis ng kadena. So, sa mga magandang bike, hindi ko nare-recommend na gantihin yung kadena nyo na lagyan ng parang ganito yung way ng paglinis ko guys. Hindi pwede sa mga magandang bike na ganito yung gawin nyo. Kasi yung pintura, maaaring mawala yung kintab. Kasi matapang talaga itong gasolina guys. So dahil bike ko nga to, okay lang. Medyo hindi man ako ano eh, kumbaga hindi man ako masyadong maarte sa bike. Yan guys, malinis na, diba? Yan, hindi siya dito pati crank. Sa pag-repack guys ng bottom bracket, ito lang gamit ko, level, gasolina. Yan, linis ng kadena guys. Nalinis na. Ito. So ngayon guys, medyo malinis na itong aking kadena. So ang gagawin ko naman ay lalagyan ko guys ng langis para hindi na dry. Kaya hindi siya dry guys. So malinis na. Ayan, mapapansin nyo medyo makintab na guys. Makintab na siya. Kintab na. Diba guys? Kintab na yan. Yan, pagkatapos nyo linisan guys, kuha naman ako ng langis. Langis naman. Ay, meron pa pala naiwan, diba?
Ubos na. Ubos na ating gasolina. Naubos na ang ating gasolina. So ayan, pwede na maglagay ng bagong langis ulit. Ubos na. Kung wala ka ng langis guys, ito, Singer. Ano ako bang langis dito? Ayun, ayun guys. So, Singer. Hindi ko siya, ito guys, gamit ko. Hindi ko guys sinalin. Tapos ito guys, yung pinakang gusto niya. Wala lang tulusan guys. Eh. Ayan. Natin yung langis ito. Ng ating bike. Yeah. So yan guys, kanina, ito sa ng leather or ng premium. Ito ngayon maganda na ng langis. Ito guys, ito talaga ng langis. Unti-unti lang guys. Yan, ganyan lang. Ano lang guys, konti lang kasi pag marami, pangit mas marami guys eh. Parang natulo-tulo pa kami siya pag marami guys eh. Eh, dapat talaga medyo konti lang ano guys, sakto lang pala guys. Sakto lang. Mamaya, naman ang padyakan nito guys. Yan guys. Hindi ako guys dito banda lang yan. Para yung langis, sa loob guys. Mamaya, last time mamaya. Yun guys oh. Di ba? So, pagkatapos niyan lahat malagyan mo ng langis. Yan yan. Langis. Tak lang guys. Dito tayo mag-start sa babaw. Yan, langis lang naman yun eh. Yan. Kasi pag hindi nyo nalagyan ng langis yan guys, sure ako kalawangin yan. Kalawangin yan.
Yan. So, after nyan guys, basahan guys. Basa. Punasan natin ito. Medyo basahan to ah. Kailangan tuyo. Kuha tuyo. Basahan. Natin basahan to guys. Ganyan guys, yung pagpunas na ng kadena. So, ginagawa ko guys, yan. Punasan ko yung mga bawat kasi niyo. Malinis. Kasi yung kadena ko guys, dugtong na naman te. Sa makintab, kalahati yung hindi, ganyan. Yan guys, kung mapapansin ito, ang kintab. Yung kanina. Ayan o. Ayan guys, yung binitera ko. Mga di ba yan, pangit yan. So, after ko malagyan ng langis, nasa ko na siya. Kasi, pag di mo yun nasan guys, sigurado, sobrang daming langis. Hindi ko nire-recommend talaga na maraming langis. Kasi, magtalsikan yun guys sa inyong mga pa. Tapos, magkalbo pa din. Tsaka pangit man talaga guys tingnan kung daming langis. Tumutulo. Minsan nga, yung iba naglalagay na ng langis, tumutulo pa guys. Ito guys, yan. Yan ang nalagay ng langis. Imagine nyo guys, itong kadena ko, halos magdadalawang na to pero makintab pa rin guys. Namimaintain ko yung linis niya. Yan. Maganda kasi guys kung malinis ang kadena. Eh, siyempre maganda. Parang mukhang bago ulit kahit medyo matagal na ginagamit. Ayan. Yan, pa rin siya. Yan guys. Ayan. Ito guys, pinababayaan nyo naman yung lupa.
Kasi pag naglupa to guys, babarado yung mga ganito yan guys. Eh, mga ganito. Babara yan. So, ang ginagawa ko guys, baga, take ko muna ng lupa. Hindi man ako naglilinis guys ng FD. Minsan-minsan na ako naglilinis kasi marami yan. May trabaho din man tayo guys, di ba? So, ayan guys, yung iba naman, so, ito. Ayan, di ba guys, kung mapapansin nyo, meron siyang parang grasa, may grasa tsaka lupa. Wala na siyang mas. So, next time, linisin ko na yung hub ko. Ayan guys, ang leather lang naman eh. Gamit ko talaga. Sa RD, ganun din. Ito guys, itong aking mga shifter cable or brake cable na yan. Bakit sabi nila, ang lakas na ng preno ko, para daw akong hydraulic brakes. Wow. Siyempre, kasi guys, ang ginagawa ko dyan, nire-repack ko rin to. Nire-repack ko yan guys. Ang kagandahan guys na nire-repack, ang brake cable, kaya nape-prevent natin guys yung pagkasira, ay pagkalawang, pagkakalawang ng brake cable. Kasi pag kinalawang guys, pag kinalawang kasi yung brake cable sa loob, syempre guys, i-stuck yan. Stuck. Pag i-stuck, ang tendency guys, mahirap kasi sila eh. Sabi nila, bakit daw ang preno ko ay malakas, parang daig pa daw ang hydraulic brake. Sabi ko, mechanical brake lang naman yan. Siguro depende yan sa paggawa ng bike. Kasi ako, talagang nakapreno ko. Mechanical lang to. Eto guys, itong aking mga Ragusa, hub caliper, nirepack din yan. Kasi nirepack naman talaga yan guys eh. Nirepack to guys. Kung nirepack yan. Alam niyo na pag gamit niyo yan, hindi nirepack. Nirepack. Kasi may mga bearing kasi guys sa loob yan eh. Ayan, may bearing sa loob yan. Sabi nila, bakit daw laki ng aking rotors. Sabi ko, para maiba-iba lang ang bike. Dati kasi ang brake nito guys, van brake. Yung van drum brake at tawag o van brake. Eh, ganito yan guys. Yan. Van brake yan.
So ayun, haba nga guys. Dati yung bike ko guys, pangit yan. Hindi ko pa ina-upgrade. Kasi sabi ko, pag ako inabot ng aso, lagi ako naabutan ng aso eh. Upgrade ko muna. Ayun guys, pinalaki ko yung ano, crank ko. Siguro ito mga 52 feet. Ayun guys, oh, yan yung kadena ko, kintab, di ba? Di ba? Kintab. Kumpara nila napakadumi. Ayun, medyo marumi pa nga guys. Pero madali na yung punasan mamaya. Ngayon, punasan natin yung ano, hindi makita. So next time, repack natin itong motor bracket. Repack. Itong headset guys, kailangan din repack to. Kasi pag hindi na-repack yan, yung bearing masisira. So guys, bakit ang laki ng aking rotor? Ang sukat pa nito guys is 204 mm. Kasi meron guys tatlong klase guys na rotor, isang 160. Alam ko, meron nga tayong mga 140 mm. 140 mm, 160, tapos 180. Meron ding 203 yata guys. Ito yung aking 240. Kaya dahil hindi man na-plated yung aking hub guys, ang ginawa ko, bumili ako guys ng ganito. Yung ganyan. Yung parang ganyan. Yung alam niyo yung guys, yung pinipihit lang. Yung parang di-thread. Kasi hindi man talaga ganun ka-upgrade ang hub ko eh. Ang bakal lang masira guys. Next time, baka upgrade din natin yan guys. Ayan o, nilagyan ko ng display. Para malakas ang preno. Kasi bandit dati yan guys. Sabi nila, ang fit na ng bike ko. Sabi ko, siyempre. Kahit try bike yan. Laking bagay sa akin yan. Dati nga to guys, hindi nga to ganito eh. Parang pininturahan lang guys yung bike niya. Ayan, in-upgrade ko guys, pininturahan ko talaga siya. Tsaka guys, ang gulong niyan, hindi dapat ganun ang gulong niyan, dapat yan. Ordinary lang ang gulong niyan. Pinas-rolling ko yung gulong niyan, medyo manipis, kaya mabilis ang takbo niya. Matakbo ko dyan, minsan mga 35 minsan yan. Ay, 35 yung ano, 35 MPH yata, miles per hour. Yan. Mabilis guys, kala nyo lang, mabagal lang ito. Mabilis ito kasi ang laki ng gulong. Nakakapena ito guys, kala nyo. Ano. Magkano yung bell niya, sira na. Yan, picture din yan guys. Ayan, meron wala siyang ano, rubber. Sira na.
Kaya ito. 1, 2. $3.